Sa iba pang mga balita, pitumpu't anim na leader naman ng Indegenous people mula sa Misamis Oriental, formal nang iniatras ang kanilang suporta sa New People's Army. Kita ho ninyo, ang dami nag-aatrasan, ano ha? Sana sumunod pa ibang nasa bundok ka. Detalye ng balita mula kay June Dimakuta, R H nineteen. Assalamualaikum, June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Nagtipon ang seventy-six leaders ng Indegenous people ng Higaonon Tribe sa Sitio Lantad, Barangay Kibanban, Balingasag, Misamis Oriental at formal nang dinedeklara bilang persona non grata ang C P P N P A sa kanilang mga lugar. Ang mga leaders na ito na Indegenous people na nirerepresenta ang iba't ibang areas tulad ng Barangay Bantaawan sa Gingoog City, Sitio Lantad ng Barangay Kibanban, Barangay Bolahan at Barangay Samay ng Balingasag, Misamis Oriental ay formal na umanong inaatras ang kanilang suporta sa Communist Party of the Philippines New People's Army. Sa nasabing pagtitipon, isinagawa ng tribo ang isang banal na ritual na pinapangunahan ng mga I P leaders. Ito'y bilang tanda umano ng kanilang nagkakaisang layunin laban sa N P A. Ang Balatukan Mountain Complex na dating N P A stronghold, partikular ang Sitio Anao ng Barangay Bantaawan at ang Sitio Lantad ng Barangay Kibanban ay isa umano sa mga lugar na sentro ng mga nagdaang bakbakan. Ayon sa fourth Infantry Division Information Office, ang inisyatibong ito ay bunga umano ng mga pagsisikap ng fifty-eight I B led by Lieutenant Colonel Leoncito Grisola at sa pakipagtulungan ng provincial government ng Misamis Oriental led by Governor Peter Unabia. Ibibigay umano ng gobernador ang buong suporta sa layuning ito ng I P community at ng A F P para sa pagpapatuloy ng kapayapaan at kaunlaran sa probinsya ng wala ng destructive influence mula sa C P P N P A. Mula sa Central Mindanao, R H nineteen, June Dimakutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.